Magandang araw mga lalabs. Ito tayo ngayon, gagawa tayo ng ulam. Magluluto tayo ng ulam natin na munggo. Pinakuloang munggo. So, ito yung mga gulay na ilalagay ko. Ang ating okra, ang ating beans. Ayan. Bagyo beans sa atin. Kasi wala kaming sitaw. So, ayan ang ating kamatis, talong, ang ating susimi, at saka ang ampalaya. So, ayan ang mga gulay natin for today. So, maghihiwa na tayo ng ating mga ibang sangkap. And, of course, ang ating rekado. Ayan ang ating bawang, ang luya, at saka ang ating sibuyas. So, ayan na nga. And of course, manok ang ilalagay natin kasi wala tayong baboy dito sa Middle East. So, ayan, manok. And, ayan na nga. Ayan na ang lahat ng ating sangkap. And of course, ang ating pinakulaang munggo. Ang ating pinakuluan na munggo. So, babalikan ko na lang kayo mamaya pag magigisa na ako at i-ready ko pang hiwa yung ibang mga gulay na hindi pa natin nahiwa. Maraming salamat! Ayan, lagyan natin ng mantika. And then, ang ating bawang. So, ayan, igigisa natin ang bawang. And then, ang ating luya at saka ang sibuyas. Pag-isahin na lang natin. Minsan namin na lang para lumabas na yung aroma niya. Hindi naman masyadong igigisa. Kailangan lang nating mapaliguan ng mantika. <laughs> Ay, mantika. Ganyan. Basta mapalabas na lang natin ang ating aroma. And then, ilalagay na natin ang ating Kamatis. Ayan. So, igisa muna natin ng mga 3 minuto. And ayan na. Kita nyo naman kung ano na yung tsura niya. So, ating ayan. Maya-maya ng konti, lalagay na natin ang ating balatong. <laughs> Balatong munggo. Ang pinakuloang munggo. So, ayan. Ayan, lalagyan na natin ng asin para kumapit na yung lasa niya. So, ayan na, pwede na. Lalagay na natin ang ating munggo. Napuno na yata ng gusto. Parang maliit yung ano ko, lagayan. So, ayan, pakukuluin natin. Tapos, ilalagay natin yung ating mga gulay. Ayan. So, ayan. Kumukulo na. Ayan, kumukulo na siya. So, ilalagay na natin ang ating sitaw. Dinagdagan ko ng konting tubig yung ating pinakulo kanina kasi sobrang thick niya. So, panluto natin sa mga gulay, kaya dinagdagan ko ng konting tubig. Ayan. Then, pag Half cook na ang ating beans. Ilalagay naman natin yung ibang gulay. Yung mga susunod na gulay natin, pwede na natin pagsabay-sabayin. Kasi pare-parehas yun, pwedeng sabay-sabay. Pwedeng, yung, kumbaga, pwede siyang pagsabay-sabayin. Sabay-sabay din maluluto. Hindi tulad ng beans na medyo matagal-tagal siya na maluluto. Kaya eto, inuna natin siya. So ngayon, pagka half cook na siya, saka natin ilalagay yung iba. Inulit ko lang. <laughs> Sorry naman. Bago nyo po ilagay ang ating pangkalahatang gulay, timplahin na po natin para sakto na yung timpla niya. Ayan. So, timplahin nyo na kung sakto na yung alat niya, yung lasa niya, kung perfect na ba, bago natin ilagay ang ating gulay. Ibang gulay. So, ayan, pwede na siya. Ayan o. Kita nyo, pwede nang ilagay yung ibang gulay. So, ilalagay na natin ang ating okra. Ayan. Tapos yung sashimi, ang ating ampalaya, and talong. Ayan. So, ilalagay ko na lahat-lahat. Di ba ang dami? <laughs> Ulam na namin to ng 2 araw or 3 araw, ganun. Kasi walang time magluto palagi araw-araw. So, yan. Miniminsanan ko na lang. So, ayan na nga ang ating mga gulay. Mga lalabs, ang ating munggo dito na ginisa is kung ano lang yung available na gulay, yun lang ang ilalagay ko. Kasi nga, hindi naman tulad sa Pilipinas na kung ano talaga yung gusto mong ilagay or yung saktong gulay na dapat, karapat-dapat, kasi yun yung ilalagay natin. Pero dito natututo tayo na maglagay ng kahit na kung ano-ano na lang. Kaya yan. Iba po ang buhay ng abroad. Kailangan maging pwede yung hindi pwede <laughs> sa sahog. Ayan. So, ayan na nga. And then, ang lasa niya is okay na. So, ang gagawin na lang natin ay hihintayin na lang natin na maluto ang ating mga gulay para matapos na tayo. So, ayan ang ating ginisang munggo. Ayan. Healthy po yan. Sobrang healthy. Kasi mas marami yung mga gulay niya. Ayan, kulong-kulo na. Kulong-kulo na siya pero hindi pa luto yung gulay.
Wow, ang bango! So, ayan, ang sarap na. Ang sarap ng tingnan. <laughs> Ang ating ginataang, ay ginataan. <laughs> Naluloka. Ang ating munggo. Ginisang munggo. Favorite namin to ng tatay ko. Ang tatay ko, pag may nakitang ganito, kahit may rayuma siya, kumakain pa din. Tapos, bukas, wala na. Taba na naman yung paa niya. So, ayan. Paluto na po siya. Lumubog na kasi yung mga gulay niya. So, paluto na siya.
Para dinosaur.
Ayan. Ang sarap. Lutong Pilipinas. Taob na naman ang kanin natin nito. So, ayan, luto na siya mga lalabs. And ulam is ready. Thank you, thank you so much sa mga nandyan. And mega love shout out sa inyong lahat. Maraming maraming salamat sa unconditional love and support sa aking channel. And sa mga hindi pa po nakasubscribe, pa-subscribe na po and paki-click na rin ang ating notification bell para sa susunod nating mga uploads na mga simpleng luto, mga natural na pang-araw-araw nating luto, ganun, mga pangyayari sa buhay, mga kung ano-ano lang, basta lang. So, na minsan ay may napupulot naman din kayong mga aral or mga tips, kahit napakasimple lang, di ba? So, maraming maraming salamat. Ingat ang lahat and God bless everyone. See you to my next vlog. Thank you, thank you so much. God bless.